Mister, inatake ng kabit ng kanyang misis. Ang suspek, hindi raw makamove on sa pakikipaghiwalay ng babae. Narito ang NEWSCOOP ni Kim Gomez.
Love Triangle ang tinitingnang motibo ng otoridad sa panghahampas ng isang lalaki ng steel bar sa isa pang lalaki sa Tabogon, Cebu. Ayon sa otoridad, pauwi na ang mga biktima sakay ng motorsiklo nang atakihin ang mga ito ng sospek gamit ang steel bar. Sinasabing nagalit ang sospek matapos makipaghiwalay ang asawang babae ng biktima sa kanilang lihim na relasyon. Sa galit, walang pakundangang nanghambalos ng bakal ang sospek sa biktima na nagtamo ng mga sugat sa iba't ibang parte ng katawan. Hindi rin nakaligtas sa puot ang braso at likod ng dating lihim na karelasyon matapos itong saksakin ng screwdriver. Sa investigasyon ng Tabogon Police Station, Love Triangle ang nakikita nilang dahilan ng krimen dahil hindi matanggap ng sospek na tinapos na ng misis ng biktima ang kanilang lihim na relasyon. Sumuko naman ang salarin sa mga pulis na nahaharap sa kasong double frustrated murder. At yan ang NEWSCOOP. Kim Gomez, nagbabalita ng tama, naglilingkod ng tama.